Po sa ating channel. Pumalag na! Matinding tensyon sa pagitan nina Andrea Brillantes at sa magkarelasyon na sina Kathryn at Daniel. Ang buong detalye alamin. Dahil lang sa pag-unfollow sa isa't isa nina Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes sa Instagram ay hindi na natigil ang balitang kaya may problema ngayon ang KathNiel ay dahil kay Blythe. Ang daming mga larawang nakapost ngayon sa social media na magkasama noong bata pa si Andrea ay kasakasama na siya nina Kathryn at Daniel Padilla. May kuha ring nakayakap si DJ kay Blythe. Kapatid ang turing ng KathNiel noon kay Andrea bilang bata pa kaya, kuya, at ate, ang tawag ng huli sa dalawa. Ito rin ang chika ni Ogie Diaz na napansin niyang hindi na pina-follow si Blythe ng kaibigan at supporters ni Kathryn. Post ni Ogie sa kanyang FB kaninang 2:00 ng madaling araw, grabe na yung issue ng follow-unfollow. Dahil maraming nagmamahal kay Kathryn Bernardo bilang pakikasama, ayon, pinag-a-unfollow nila si Andrea Brillantes. Anyway, huwag kayong mag-alala, Kathryn, DJ at Blythe. Kahit di nyo ako pina-follow sa Instagram ko, @ogie_diaz, hindi ko kayo i-unfollow. Nakaka-tense na sa mga panahon ngayon na mababalita kung ina-unfollow mo ang isang tao. Eh, paano nga kung i-unfollow ko yung tatlong bagets na yan tapos hindi naman maibalita o ma-viral na, Ogie Diaz, in-unfollow na sina KathNiel at Andrea. Ako pa napahiya, di ba? Kaya ayoko nang mag-dare mag-unfollow. Baka sabihin, isa't kalahating inggit era lang ako. Pero ano nga kaya kung i-deactivate ko yung IG ko? Ma-viral na kaya? Pagbibiro ng kolumnista na may kalakip na laughing face emojis.